Hindi pa ako mapakali sa dito sa ginawa namin daan to. Oh. Maraming bato, baka may matisid eh. Ang ginawa ko, hinawang ko muna, hinawang ko naman to. Para dito na makakagdaan muna sa kabila. May plywood pa, eh, nilagyan ko muna. Oh. Hindi po ako makakontento sa pagkakaupo doon sa amin eh. Naalala ko itong daan, mga tao dadaan dito. Ito, sana naman ay walang maano rito. Binago ko, ito, hinawang ko ito. Oh. Para dito na lang dumaan sa kabila. Kaysa rito sa kabila, marami matatalisod do. Nilagyan ko ng sign. Kaya narito pa ako hanggang mamaya pagdilim. Para malaman nila kung saan ang daan.
Bibidyo.
Gusto ko na mamaya nga, hindi makapahinga. Teban, dali mo na rito yung ano. Teban na.
Tatay Pedrick, ito pala yun.
Kaya mo dyan.
Gamitin ko na lang walis.
Ito bukas, natatapos na ito, baka makapag-ano bukas. Paglatag na ng ano. Ito, gabi na, mag-alas 6 na. Mga bata, naglalaro pa rin. Nasaway ko na kanina yan.
Dito!
Nasaway ko na yung mga bata kanina, may bago na naman. Ay, si Teban, no. Matigas si Teban. Ayan, bago na yung bata. 152. Ah, dito ka na dumaan tayo.
Kapag ring ito may tali.
Oh. Sige. Yan, dito dyan. Ayan. Ah, dyan. Baka madali kayo rito, dyan na lang. Ingat lang, ingat.